Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay laging mapagbigay sa pamilya, sa tamang sitwasyon, pero may ugaling madaling mainis ngayong araw, at lagi namang nag-iipon ng pera para sa ikakaganda ng kinabukasan. Sa mga trabaho laging ready dapat na matatapos na gagawin, ayaw nang nagpapataan sa mga gagawin, laging masaya ang isipan para laging nakakagawa ng naaayon na pamumuhay, matyaga sa buhay para laging makagawa ng pag-asenso. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number eighteen, number thirty-three at number twenty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa ugali ay may madisiplina na laging uunahin na mapasaya ang buhay pamilya, masipag at hindi basta maniniwala sa usapang walang nakikitang katibayan, laging nag-iingat sa pagsasalita para makaiwas sa makakaaway na tao. Ayaw ng mga usapan may kalokohan, sa pera at mga maling pag-iibigan, sa trabaho ay matyaga at may striktong ugali. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isipan para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number ten, number twenty-four at number thirty-six. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay masigla ang aura para ang good vibes ng swerte ay hindi mawawala ang nasa isipan, at maaruga. Sa pagkain ng pamilya, may matapang na ugali, hindi basta umaatras kung alam na nasa tama ang mga ginagawa. At sa trabaho ay mapanuri at pag may nasabi ay gagawin ang gawain ng walang pagpapataan, para sa pangarap na pag-asenso sa hanap buhay, at hindi nakikisuyo sa ibang tao sa gawain, ayaw ng may utang na loob sa ibang tao.
Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-one, number thirty-two at number eight. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay hindi gagawa ng pagkakamali o bagay naalanganin dahil gusto ay may mahabang hanap buhay. At laging inuuna na dapat ay makagawa ng maayos. Sa tahanan ay ayaw ng nakakadinig ng pagmumura para walang makapasok na bad energy sa pamamahay, masipag para makakaipon ng pera para sa pamilya, hindi kayang suhulan ng pera, at laging susunod sa patakaran kung saan kikita ng maayos na pera. Maingat sa mga ginagawa ang laging nasa isipan dahil may takot mawalan ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, madisiplina ang ugali, may katipiran sa pagpapalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number seventeen, number twenty-five at number thirty-one. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapan na kahambugan at mga chismisan. At hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera. Ayaw ng usapang mahaba na walang kaugnayan sa trabaho. Sa buhay pamilya ay maunawain sa mga kagustuhan ng kapamilya, basta naaayon ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay, matapat sa mga dapat gagawin sa hanap buhay, nang laging makakakuha ng respeto sa mga kausap, sa trabaho ay laging matahimik na gagawa, mas gustong magtrabaho na mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-four, number nineteen at number thirty-one. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gagawin at hindi makukuha sa usapang palakasan, mas gusto magtrabaho at makaangat sa buhay. Dahil sa pagsisikap na gagawin, maaruga sa pamilya. Gusto ay masayang mga usapan, nang laging buong-buo ang Good vibes ng swerte at love sa tahanan. May katapangan lang ang ugali ngayong araw. Sa trabaho ay laging ready ang isipan para magtiyaga sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number fourteen at number twenty-nine. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa at may ugali sa trabaho at sa pamilya, ayaw lang ng usapan na may pinagtatakpan at kasinungalingan, lalo na ang tuksuhan sa pag-iibigan. At masipag sa mga gagawin, para laging may naiipon.
Na positive energy, ng swerte sa buhay ng pag-asenso, wala sa isip ang magselos, iwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan, at may ugaling madaling mainis sa mga kausap na hindi dumadating sa tamang oras, matyaga at madisiplina sa mga ginagawa sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-two, number sixteen at number five.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa pag-iisip na gagawa ng bagong pagkakakitaan, ay ayaw ng may mga kalokohan o malalamangan na ibang kasama, mas mainam ang lahat ay masaya ang nasa isipan. May ugaling mapagsuri at madisiplina sa ginagawa at sinasabi. Sa trabaho ay matyaga na gagawa para sa ikakaganda ng mga ginagawa, ayaw ng mga usapang may kaberdihan at paligoy-ligoy na usapan, at wala sa isipan ang magselos tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number thirty-one at number twenty-seven. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay ang gusto ay laging maayos na usapan na masaya, ang gusto para ang bawat relasyon ay nakakagawa ng kasiyahan sa bawat isa.
Masipag at madisiplina sa trabaho na dapat ay nakaka tapos ng maayos at hindi nagpapataan sa mga ginagawa. Sa hanap buhay, sa trabaho ang isipan ay laging masaya para makakagawa ng naaayon na mga gagawin, at kung may nasabi ay gagawin ayaw ng napipintasan, may kadaliang magseselos ngayong araw na pag-umiral ang selos, ay matahimik na laging magmamasid muna bago gagawa, may maunawain na ugali pero may maselan sa mga kausap kung chismisan ay iiwasan na, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-four, number forty-five at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na masipag sa trabaho, at ayaw ng inuunahan sa dapat na mga gagawin. Dahil sa pangarap na makaasenso sa hanap buhay o sa ibang gagawin, may katapangan ang ugali na may mahabang pasensya sa dapat na magagawa para makaiwas sa mga makakaaway na tao, dahil matahimik na araw ang gusto. Sa tahanan ang gusto ay masayang mga usapan, ng laging may good vibes ng swerte ang pamumuhay dahil laging nagkakaunawaan, laging nasa isipan ang maging maingat sa mga ginagawa, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-five, number nine at number forty. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maunawain na madisiplina sa mga ginagawa, para patuloy na maging matahimik ang pamumuhay, ayaw ng mga usapang may lihiman at tungkol sa pera, na utangan o sa palusutan. Para walang maging problema sa buhay, sa trabaho ay madisiplina sa mga dapat na gagawin, mahalaga sa kanya ang maayos na pamumuhay, laging gumawaga ng naaayon sa buhay, at kung may nasabi ngayong araw ay talagang gagawin, ayaw nang napapahiya sa mga kausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eight, number fifteen at number thirty-six.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may maselang ugali para ang araw ay maging maayos para makakaiwas sa mga makakaaway na tao. Sa mga gawain naman ay mas gusto na magtrabaho ng mag-isa. May ugali lang mabilis na kayang magalit, laging matapat sa mga ginagawa sa trabaho, maaruga sa pagpapasaya ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number thirty-two, number six at number eighteen.